Kahit na nakuha pa ng Los Angeles Lakers si DeAndre Ayton ay hindi pa sila kontento. Itong si Nikola Vucevic ang kukumpleto sa kanilang kupunan para maging mas malakas pa sila kumpara sa ibang kupunan. Marami sa ngayon mga Lakers fans ang naniniwala na itong si Nikola Vucevic na lamang ang huling missing piece sa kanilang team para sila magpatuloy at kanilang maibigay ang kampyonatong gustong makuha nitong si LeBron bago ito magretiro. Ayon naman sa mga eksperto, kung trade lang pag-uusapan, maraming mga asset ang Los Angeles Lakers na kayang ipadala sa sino mang big man na kanilang gugustuhin makuha. O kay Nikola Vucevic, pwedeng sina Dalton Knecht, Gabe Vincent o pwede ring sasamahan ng mga draft picks. Itong si Vucevic ay mayroong malaking kontrata at papa-expire na, samantalang 36 na ang kanyang edad. Kung ating pagsasamahin ay malaking red flag po yan sa isang team na nais ng long-term plan para sa kanilang center rotation. Hindi rin po sila magsusugal kung baka aalis din ito si Nikola Vucevic pagkatapos na mapaso ang kanyang kontrata. Kung siya'y papasok sa free agency, definitely walang may nakakaalam. Pero kung nais mang sumugal ng Los Angeles Lakers, itong si Vucevic ang makakatulong sa kanila. Wala nga lang siyang depensa pero kahit papano ay matutulungan niya ang Lakers bilang isang veteranong center sa NBA. Maaasahan mo din siya sa rebounding at higit sa lahat, hindi mo siya pwedeng iwan sa 3-point line sapagkat titirahan ka niya. Sa ating nagdaang balita ay meron na pong dalawang lalaking inaresto at kasalukuyang nahaharap sa mga patong-patong na reklamo sa kanilang ginagawang pangbabato, mga idol, ng ipinagbabawal na stick na dalhin sa court na kanilang binabato. Siyempre, delikado yan at baka mayroon silang masaktan, mayroong ma-injured. Ginagawa naman ng mga otoridad at ng mga security ng NBA ang kanilang kakayahan para mapigilan ang mga gantong sitwasyon na mayroong nang babato pa rin. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi nasa ikatlong beses na. Paulit-ulit na lamang po ito. Kaya sa ngayon ay lalo pa nilang hinigpitan ang seguridad sa kanilang mga arena at kanilang ipinagbabawal na yung mga bag. Yes, bawal na pong magdala kahit na sino ka man, basta may bag ka, bawal po yan. Mayroon pa sanang ikaapat na ibabato sa loob ng court pero hindi ito umabot at tumama lamang sa mga nanonood doon at kaagad naman itong kinuha ng mga security doon na nakabantay. Mas lalo pang pinaigting sa ngayon ang seguridad at mas marami ang nagbabantay. Ang rason pa ng isang nagbato ay nais nilang pong mag-viral. Well, definitely, nagkakamali siya sa kanyang ginawang paraan sapagkat nag-viral din siya, subalit himas reha siya at maraming mga reklamong isinampa sa kanya.